Ay. Hi guys, sinamahan ko si Madam mag-grocery. Ay, Diyos ko, ang lamig po.
Ito Madam ng Madam Bruhilda na to eh.
<laughs> Ang lamig. Naka-video din si Joy Joy. Ito po yung isang anak niyang vlogger din.
Ang laki ng ano niyan sa ano, sa YouTube.
Ay, lamig. Ang lamig ba?
Ma, 10K na likes ko. Oh, tignan mo.
Ayan guys, si Madam.
Ang laki.
Samahan ko lang mag-grocery.
Sige, videoan mo ka na. Videoan ka din ni Ate Banji. Upload sa YouTube yan na.
So, ayan guys. Ayan. Samahan natin si Madam mag-grocery para sa kanyang kantin.
Chicken.
Ayan. Siya ng cubes. Pasali mukha ko dyan ha. Magic sarap.
Guys, kuha tayo ng magic sarap para maging masarap ang ating pagluluto.
<laughs>
Creative kayo ah.
Para daw masarap ang kanyang niluluto.
Ayan guys.
Ayan. Magic sarap daw ang kanyang sikreto.
Magic sarap, baka naman. <laughs> Ay, si Anna nandun, nakita ko.
Saan?
Nasa sa kabila. Punta na kayo.
We.
Ano sinigang?
Ayan no. Sabi mo sa kabila.
Original. Ayun na nga siya bumalik nga siya. Guys, nakalimutan natin yung original. Sinigang para sa
Ayan sa baba oh.
asim na sabaw. Ayan guys. Ito ba yung si Banji?
Oo, yan yun. Original.
Nakuha na niya Reno.
Meron na siyang rino.
Apat lang guys kasi mahal dito.
Mahal daw dito sa Santa Lucia. Sabi niya.
Mahal ko madam. Madam, tama na yan.
Ayun po yung asawa niya. <laughs> Nilalamig na. Ayun siya na.
Breadcrumbs para sa masarap na pork chop. Kailan yung order natin sa pork chop?
22.
22 piraso. Kailan?
Friday.
Friday, oh.
Hindi ba ikaw ang kausap kanina?
Siyempre, makakalimutin ako.
<laughs> Ito naman tayo sa mga prutasan.
Oh, sa bitchin bit.
Mamimili sa isang piling si Mad.
Ang gago ka talaga sa babae.
<laughs> Sakit na dyan.
Pili ka na dyan sa
Ay, lamig ba?
Bili namin.
Datu Puti ang kanyang sikreto sa adobong masarap.
Yan. Lahat ng ingredients namin guys sa canteen.
Branded.
Puro branded yan guys. Dito kami namimili ng mga ingredients namin para sa niluluto.
Attention Inas Anthony, Inas Anthony to customer service.
Yung picture.
Kapis. Oyster.
Oyster. Kuha daw si Bossing ng oyster. Kambal oyster daw ang kanyang gamit. Yan guys.
Ay,
<laughs> Ayan ang gamit niyang tomato sauce. Del Monte.
Maayos na dala pag di tayo bumili doon. Ayan guys, marami na tayong pinamili. Ano mo bili natin? Wala na?
Ting! <laughs>
Wala na inumin. Biscuit. Tinapay.
Sige.
Ito, papaya mo.
Guys, sa
Ay, sabon! Magligo.
bread area. Ayan. Ano to, pang diet?
Dito tayo sa mga tinapay.
Pang diet?
Oo, para sa'yo.
Yes.
Pan-diet.
60 kaya ako.
60?
60. 60.
And then, dito tayo sa paboritong tinapay, ang mango bread. Mango bread. Dito lang, di.
Ako ayoko yan.
Tinapay nyo.
Mango bread.
Tinapay nyo. Hindi yan, baka. Ano? Kaya, kuha ka doon. Para.
Yaya, pagkain ng boom.
Bye. Bye.
<laughs> Bye. Yan, masarap yan.
Tikman natin.
Eh, di buksan mo. Gusto mong tikman.
Ang bango.
Dito ng
Ang bango.
Chocolate kasi yan.
Dito. Guys, kukuha tayo ng ito. Masarap daw kasi sabi ni Madam.
Ayan, masarap nga talaga yan. Kasi, nung bumili ako niyan, kasi saglit lang yun sa bahay.
Hindi ito Coca-Cola. Ito yung ginagawang ano, kwento.
Ano?
Ito po, espada.
Hindi.
Espadang tinapay.
Ito yung ginagawa ng ano to?
Piyaya, yaya.
Gaga. Siyayain
Shawarma!
Ano?
Shawarma.
Shawarma?
Shawarma.
Aba, malay ko ba?
Siyaya. Oh.
Ate Chi, oh. Pangbahay.
Ay, hindi ko kailangan kasi walang nagluluto sa bahay.
Eh, duwag. Bumili kami ng ganito sa DIY.
Magkano?
Yung 500 plus.
Magkano yan?
Ganito yan.
175.
Ganito kalaki, binili namin.
175. Ayun oh, sa gilid yung price.
Saan?
Diba, mura lang?
Ba't nilagyan ng ano, cross out?
Ayun, nilalagyan ni Kuya.
699.
Yes, ma'am.
Ba't may cross out yung ano niya?
Magkano, madam?
Ito ba?
Ayan po ang mga appliances.
729.
729.
Ang mahal pala.
Ganito yung ano niya.
Non-stick.
Oo, ganito yung itsura niya.
2,000.
500 plus yun eh. Sa DIY. Pag ganiri ba?
Guys, dito na naman tayo sa video na
Cut-cut mo na lang yan.
Pinaglulutuan namin itlog.
Tagalog yun, palaman, palaman. Buang ka talaga, ma.
Naku, nangyari na ang video.
Palaman yung sabi ng palaman.
Palaman, palaman.
Palaman Tagalog na yun eh.
Tignan ko na. Hello, nga, sorry naman. Lumapit saya ako, day. Ano to? Goya? Sige, next month ka na lang kasi medyo kay fiesta.
Ayusin yung pagbibili ba?
Kaya ayusin yung dapat maganda ako. Uy, B, yung ano pala ng anak ko,
Mag-edit. Edit mo lang mamaya.
Maganda ka na.
B?
Ano?
Pangtapal.
Yan, tapat.
<laughs>
<laughs> Yung mahaba.
<laughs> Tapal. <laughs> Tissue yun.
Ayan po guys.
Ay,
Ayun.
Hindi, yung pangtapal daw nila.
Kotex.
Ayan.
Ayan.
Hindi to.
Bumili siyang pangtapal.
Kailangan
Ganyan,
Hindi. Yung malaki yun.
Sister?
diaper na lang lagay mo.
Panty liner yan. Niloloko niyo ko.
Hindi yan panty liner.
Hindi nga yan.
Ah, siya, bahala.
Pumunta pa doon sa isa na malaki yun.
Diaper nga yan.
Diaper nga daw eh.
wala dyan.
Doon.
Ay.
May Ariel ako doon. Ano na lang, Downy.
Madam, grocery ka na madam.
Madam mo.
Uy! Huwag yan.
Ayaw daw niya yan, guys.
Mahal yan, mahal.
<laughs>
Dito tayo guys sa mura.
Ito oh.
I-try natin to. Ano yan? Eh, liquid yan eh.
Eh, bakit yan hindi?
Fabric conditioner to.
Ah.
Ayan guys, try natin to guys kung mabango. Na-try ko na to eh.
Ayan no, daw ni malaki.
Na-try ko na to. Mabango naman siya.
Mabango ba yan?
Walang star or
Ano bang ano yan?
Di, mas maganda yung view.
Mangtipid.
DO lang.
Kukuha ka. Buy one take one ba yun?
Yan, yan.
Yung isa, yung kalebe yun eh.
Mabango ba yun? Violet?
Oo. Ito kasi bagong labas. Ano ko na to, mabilis na matanggal sa amoy.
Ang yan yung pag hindi na initan.
Hindi siya.
Baho.
Buy one take one. Yan na. Tapos na, stop ko muna.
So, ayan.
Ito po yung aming ginagamit sa damit. Fabric conditioner mabango.
<laughs> As in, dito na siya banda sa may pangtapal daw ng kanyang anak. So, ayan na.
Guys, ito naman yung ginagamit ng panganay ko.
Pagtapal sa?
<laughs>
<laughs> Ito yung ginagamit nila pagtapal kasi katapusan ng katapusan nagkakaroon nila.
Ayan na guys, puno na yung cart ni Bossing.
Ayan guys, oh, ano. Ano pang ligo?
Walang po to, ang ano, taga video. Andito naman sila sa bar soap section.
Pangit yan.
General. Huwag yan.
Wala nang sabon sa bahay.
Ayan guys. Ito ang gamit namin sabon.
Ito oh.
Bioderm. Ito yung sa'yo? Ha?
<laughs> Yung gamit namin. Gamit ni Richard.
Oh.
Paya kasi kami. Eh, tapos na ako mag-grocery kagabi.
Eh, ba't mo binigay sa akin yan?
Kahit edit.
Alam mo namang Bioderm kami. Uy, dito yan sa baba.
<laughs> Nausa man.
Pag ito yung sinabon mo, lalambot ang balat mo.
Ayan yung binili. Mayroon na din.
Ano ba?
Ito yung binibenta doon Ate Banji na yung ano, ni Ate.
Mahal yan.
Ano to?
Ayan.
250 nga to eh.
Ano yan eh, yung
250, oo. Bino.
Front row yan.
tawag na to?
Front row.
Front row.
Oh, front row.
Baho.
Front row yan.
Lock skin. Ah, anong tawag nito?
Luxury.
Ayan nga, front row oh.
Front row yan.
Mahal. Di kaya
Dito maganda may mga benta ng mga dito. Yung sa iPhone.
ng bulsa ko.
Ayun o.
We, saan?
Ayun, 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 personal collection. Ayun ang personal collection.
Meron?
Ano, ayun ang personal collection, no?
Ay, oo. Oo nga, naglagay na sila.
Ano mga gana magbenta pa niyan?
Ni. Meron pala silang ganito.
Ay, mayroon na sila ng mga tapo.
Oh, wala din. Paano kikita yung mga reseller nila? Ayun si madam, namimili ng kanyang pamag.
Pulbod na.
Ayan guys, kung gusto nyo mabango guys.
Ibalik mo sa tamang posisyon yan.
Ayan, mabango. Johnson's Slide Baby Cologne. Para maging mabango.
Ito ang ginagamit kong shampoo.
Meron na.
Pagpatanggal ng bulhubak.
Meron na daw siya.
Sa atin na.
Yan si Madam. Madam.
Ito na yun. Charan, Johnson, baby powder.
Johnson, baka naman.
Guys, let's go! Anong ano ba sa'yo? Bibili na lang. Ng ano?
Let's go!
Let's go. Punta na tayo guys sa cashier.
Tayo sa cashier.
Canteen. Cashier.
Bayad na po tayo ng aming namili.
Ano, di ba?
Bye-bye!
So, papunta na tayo guys sa cashier. Magpe-payment na si Madam.
Huwag masyado malaki yan.
Ay! Mas napadami eh.
<laughs> Ate Benji, do you like? Kali?
Bibili ka niyan? Dadalhin mo, baunin mo?
Baka na.
Ay, kala ko babaunin mo eh. Ano lasa niyan, Twin Kali?
Aga pa para Kali. Kalali. Ayan, Kali.
Kali Lili?
Yeah.
Kali, kalilibog.
Kalilibugan.
Huy!
Charot.
<laughs>
Charot lang. <laughs> Peace tayo. Charot lang.
Buro kang ere.
Nilalagyan ko ng soup. Ay, ito tatlo, magkano? Ay, mas maliit. Ay, ito mas mura.
So, ayan po. Kumukuha po siya ng chichirya na
Guys, it's my favorite. Masarap to guys lagyan ng suka.
pang ano daw niya. Suka.
Ano to?
Muncher.
Alam ko, mountain.
Fish yan.
<laughs> Ate Banji, taga-pangit mo.
Layo, layo, layo tayo. Kaya baka masapok tayo ni Madam. <laughs> Aray ko, sumakit.
Sobra sa busog.
Kasi ikaw.
Sinipa ka. Sinipa ka ng ano niyan.
<laughs> Sabi niya, sabi ko mancher. <laughs> Sabi niya, alam ko mancher. <laughs> Tapos ang sagot mo. <laughs> So, ayan, punta na siya sa cashier si Madam Chuchay.
Ate.
Smack that on the floor, smack that, give me some more, smack that. So, dito na siya. Pipila na po siya sa counter.
Iya, umalis ka dyan. Next counter na.